Yuan! Yuan! Yung sinampay mo dito, hindi pa rin nililigpit ah!
Oh, bakit po, Nay?
Ikaw na bata ka, yung mga sinampay mo, hindi mo pa rin naliligpit.
Aray ko!
Ano ka ba? Ha?
Nay, huwag niyo naman po saktan si Yuan.
Say, huwag ka dito makialam ha. Pinaiintindi ko lang sa batang to. Kailangan, mga gawin bahay laging tapos. Alam na alam mo naman yan eh.
Eh, Nay, kakatapos ko lang po magluto.
O, Say, naayos mo na ba ang maleta mo para bukas?
Opo, Ma. Naayos ko na po.
Siguraduhin mo lang kumpleto na ang gamit mo ha. 3 days tayo sa Palawan. Tandaan mo yan.
Opo, naayos ko na po.
Ayoko nang may mga laging maiiwan-iwan ha.
Anay, pwede din po ba ako sumama?
Anong sasama? Hindi ka pa nasanay. Alam mo naman pag umalis kami, ikaw ang taong bahay dito eh. At siguraduhin mo pag alis namin malinis yung bahay ha. Lagi ka na lang epal sa pagsama eh. Di ka naman niyayakag. Diyos ko, Say, tara nga sa taas.
Ano ba yan? Lagi na lang ako yung naiiwan dito sa bahay.
Oy, Yuan!
Oh, nandito ka ulit.
Bibili ka rin?
Oo.
Anong oras nga pala alis niyo bukas papuntang Palawan?
Ah?
Balita ko, sabi ng ate mo aga daw kayo umalis.
Ah, hindi pala ako dun kasama.
Ha? Hindi ka na naman kasama?
Ah, oo, kasi sabi sa akin ni nanay, ano na lang daw ako, tagabantay sa bahay.
Uy, alam mo, Bi, piling ko ampun ka.
Ano bang pinagsasabi mo?
Di ka ba nakakahalata? Kasi nga ate, yung ate mo, lagi siyang may bagong gamit. Lagi siyang kasama sa mga gala. Tapos ikaw, yung mga napapaglumaan niyang gamit, tapos hindi ka lagi kasama sa gala, te. Kung ako sa'yo, te, mag-iimbestiga na ako. Kasi nga, kung ako yung ginaganon, te, magtatampo na ako sa nanay ko. Alam mo, di ko alam kung mabait ka ba talaga o nagpapatay mali siya ka lang, te. Huwag ka nga manhid, ah. Gamitin mo yung talino mo.
Ano na naman yung iniisip mo? Tara na nga, bumili na tayo.
Ay, buti na lang maaga akong lumabas sa opisina. Say, anak, pakibukas nga nung gate.
Ma, kanina pa kita inaantay.
O, bakit anak?
Eh kasi po, Ma, yung kaklase ko po, may bagong phone, yung bagong release. Pwede po bang ibili mo rin po ako? Medyo matagal na rin po naman ito nung huli niyo po akong naibili.
Ay, buti na lang anak, bago akong tanggap ng bonus. Sige, magbihis ka, punta tayong SM, bibili tayo ng bago mong phone.
Sige po, Ma, magbibihis na po ako, ha? Ma, yung bagong cellphone po ang ibili niyo po sa akin, ha?
Oo, sige anak, kahit anong gusto mong cellphone, bibili natin yan.
Sige po, Ma, magbibihis na po ako.
Anay, narinig ko po yung pinag-uusapan niyo po ni Ate Sai. Ah, kung pwede rin pong ibili niyo po ako ng bagong cellphone. Kasi po, kailangan ko rin po yung sa school eh, at saka basag-basag na rin po.
Ay, tumigil ka. Pagtiyagaan mo yung pinaglumaan ni Sai, yun na lang yun sa'yo. Di mo na kailangan pabili pa ng bagong phone, ha? Huwag kang maging choosy.
Eh bakit po sa ate, lagi niyo pong binibilan ng bago, tapos po ako lagi yung pinaglumaan. Lagi naman po akong top 1, tsaka matataas naman po yung grades ko. Eh bakit yung mga hiling ko po, hindi niyo po mapagbigyan?
Ay basta, huwag mo nang question kung anong binibigay ko sa ate mo, ha? Pasalamat ka nga kahit luma, binibigyan ka pa eh. Di mo pa ipagpasalamat yun. Sige na, umalis ka sa harapan ko, taalis kami ni Shai.
Sige po, Nay.
Tremenda bata.
Ma, thank you po sa bagong bili niyo na sa akin ng cellphone, ha?
Oo naman, lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Yung pinaglumaan mo, ha, ibigay mo kay Yuan.
Opo.
Yuan! Yuan! Yung sinampay mo dito, hindi pa rin nililigpit, ah!
Oh, bakit po, Nay?
Ikaw na bata ka.
Aray ko!
Yung mga sinampay mo, hindi mo pa rin naliligpit. Ano ka ba? Ha?
Nay, huwag niyo naman po saktan si Yuan.
Say, huwag ka dito makalam, ha? Pinaiintindi ko lang sa batang to. Kailangan, mga gawin bahay laging tapos. Alam na alam mo naman yan eh.
Eh, Nay, kakatapos ko lang po magluto.
Ba't ayaw mong bilis-bilisan ang kilos mo? Pwede naman pagsabay-sabayin yan, ah.
Huwag niyo na po siyang pagalitan, Nay. Tutulungan ko na lang po siyang magtiklop ng damit.
Say, tumigil ka, ha? Sa bahay na to, hindi ka gagawa. Prinsesa ka dito. Siya ang gagawa na lahat ng gawain bahay dito. Naiintindihan mo yon?
Ma, ba't po ba? Ang init-init ng dugo niyo po sa akin.
Gusto mong malaman? Hmm? Gusto mong malaman ang totoo? Ha?
Ate Des, papakilala ko nga pala sa'yo si Yuan, anak ni Kuya sa ibang babae. Inihabilin kasi siya sa akin ni Kuya. Eh, hindi ko na rin naman kaya yung obligasyon kay Yuan eh. May mga anak din kasi ako. Iwanan ko sana sa'yo.
Isa, matagal mo nang alam na may kirida ang kuya mo? Tapos ano ngayon? Pag-aalagaan ako ng anak ng kirida niya?
Ano kasi ate, alam mo naman si Kuya. Hindi niya basta pababayaan yung anak niya na parang tuta lang. Tsaka, wag mo naman sanang idamay yung bata sa kung ano yung naging kasalanan ni Kuya. Labas yung bata sa kung anong nagawa nila.
Eh, ano pa nga bang magagawa ko? Ewan ko ba dyan sa kuya mo? Dami-daming ipamamana, anak pa talaga sa iba.
Salamat ate ha. Hindi nagkamali si Kuya na ikaw yung pinakasalan niya. Alagaan mong mabuti si Yuan ha.
Sige na, ako nang bahala sa batang yan.
Nay, ba't ngayon lang po sinabi? Ang tagal ko na nga po nagtitiis dito ah. Umasa po ako na maging parte po ng pamilya na ito. Tapos, ngayon ko lang po malalaman na ganun po pala. Di niyo po pala ako anak. Kahit gawin ko po yung best ko, parang iba po yung tinuturing niyo po talaga sa akin. Parang si ate na lang po lagi yung mataas. Yan na lang po lagi yung pinipili niyo. Sana sinabi niyo na lang po noon para hindi po kaganto kasakit.
Bibi, may kinikidnap! Huy, sandali, Bi! Kapatid mo ba yun?
Wait lang! Tara, tulungan natin. Ay! Ate, okay ka lang ba? Gising, ate! Ate!
Salamat ha, at iniligtas mo pa rin yung kapatid mo kahit ganun yung ginagawa ko sa'yo.
Ah, oo, Nay. At kahit bali-balik rin naman po ang mundo, kapatid ko pa rin naman po siya. At saka pamilya pa rin po tayo.
Sa totoo lang, Yuan, mahal naman kita eh. Kaso hirap akong ipakita yung pagmamahal kasi hindi ko matanggap na niloko ko ng tatay niyo.
Mahal ko din naman po kayo, Nay. Kahit minsan nasasaktan po ako. Eh, minsan hindi ko po inisip na hindi po kayo yung tunay kong nanay.
Hayaan mo, Yuan, babawi ako sa'yo. Ipakikita ko yung pagmamahal ko sa'yo. Tsaka, totoo naman yung sinasabi nila eh. Wala ka naman talagang kasalanan sa kasalanan ng nanay at tatay niyo. Basta yun lang ang pangako ko. Mamahalin kita at tatanggapin na kita ngayon na tunay kong anak.